Ayan, sibat na naman ang aming uno dahil nga baha na naman dito sa amin. Hindi lang yan baha na dahil sa ulan, kundi baha dahil sa high tide. Dahil sunod-sunod ang high tide, kaya ganyan na siya, parang permis-permis na rin, may kunting bababa lang tubig pero babalik din kaagad kasi nga isang linggong high tide. At dahil next week mas mataas ang tubig, merong 5.2, kaya ayan, isibat na namin ang aming uno. Dahil napakahirap talaga mga sasakyan. Nakakaawa mga sasakyan dito, mga my guys. Oo. Isipin nyo yung ano, ang kalawang, yung aircon lalo na. Diyos ko po, mahal pa naman yung magpaayos ng aircon. Tingnan nyo to guys, yung naabandon na bahay. Oh. Ganyan halos dito guys, mga bahay. Ang gaganda pa, pero nasisira na lang dahil sa tubig. Ganyan ang nagiging istorya ng bawat bahay dito, lalo na kung ano, ang iba sumisibat na dito pag may mga pera, mga may kaya. Yung iba naman wala, magtitiis ka talaga sa bahay mo na ganyan eh, pinapasok. Tingnan nyo naman, ito sa amin di pa ganun kalalim, pero yung ibang mga lugar talaga sobrang lalim na yung mga tubig nila, as in nasa may hita, sa may bewang, oo, yung kalsada nila ganyan na. Sa amin eh, kahit papaano ganyan pa, pero pagka talagang sinabayan to ng ulan, nako, lalo na ngayon papalapit na naman ang 5.2 na high tide. Ayan, papasok yan eh, talagang pahirapan. Wala nang sasakyan. Kaya inano namin kasi muntik na maabot na yan. Sa 4.3 pa nga lang naaabot na yung muntik na yung sa gulong namin dun sa may garahe. Kaya sibat muna natin ng ating sasakyan at para naman iligtas siya sa baha. <laughs> Doon muna siya at magbakasyon muna habang tag-ulan at nag-high tide pa. Kasi may mga season din naman dito, mga my guys, na nag-high tide, tapos may time na this month or 2 months hanggang ganyan nag-high tide, tapos the next hindi na high tide, yung okay na, normal na. Ganyan lang din talaga. Pero ang yung mga level ng tubig, every year talaga tumataas. Magugulat ka na lang talaga. At meron na yung mga lugar na dati hindi pa naman inaabot yung iba, pero naaabot na ngayon. Yung iba naman, mas lalong lumubog, mas lalong lumaki na yung, at hindi na natutuyuan ng tubig. Ganyan nagiging ano, matutuyuan lang siguro pag summer na, ewan ko, di ko rin ano, pero kasi may mga ano na talagang iba na eh. Kaya kailangan talaga masolusyonan to kung pwede pa lang ano, magikin natin yung <laughs> sayang yung lugar na to kasi napaka-abundant, maraming pwedeng inegosyo mo dito at saka talagang maraming may kaya, sayang.
Teddy bear.
Yan, teddy bear.
Si ito nga ata naglagay niyan din.
Ano,